Makabansa two, Quarter two, Week four, Day three. Hello! Welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you! Makabansa two, Quarter two, Week four, Day three. Mga kasanayang pampagkatuto na ilalarawan ang kulturang materyal at di materyal ng kinabibilangang komunidad. Magandang araw sa inyo mga bata! Kumusta kayo? Meron akong ipapakitang larawan sa inyo. Tukuyin kung anong selebrasyon may kaugnayan ang mga larawan. Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang kulturang materyal at di materyal sa kapistahan o festival ng kinabibilangang komunidad. Banderitas, mga dekorasyon sa lansangan tuwing fiesta. Putahe, tumutukoy sa isang uri ng pagkain. Prusisyon, isang seremonyal na paglalakad sa kalsada bilang isang relihiyosong pagdiriwang. Basahin natin ang kwento tungkol sa pista sa bayan ng Kalinaw. Ang pista ng bayan ng Kalinaw. Sa bayan ng Kalinaw, tuwing ikalawang linggo ng Mayo, ipinagdiriwang ang kanilang kapistahan. Ang buong komunidad ay nagtitipon-tipon upang ipakita at ipagdiwang ang kanilang pagmamalaki sa kanilang taunang tradisyon. Sa araw ng pista, ang mga kalye ay puno ng makukulay na banderitas at mga arko na gawa sa mga lokal na materyales tulad ng kawayan at abaka. Ang mga kababaihan ay nagsusuot ng kanilang pinakamagagandang tradisyonal na kasuotan tulad ng mga habing tela na may masalimuot na disenyo. Ang mga kalalakihan naman ay may suot na barong na gawa sa pinya at juicy. Sa gitna ng plaza, makikita ang mga tindahan na nagbebenta ng mga lokal na produkto tulad ng mga palayok, banig, at mga alahas na gawa sa kahoy at kabibe.
Ang pista ay nagsisimula sa isang ritual ng pasasalamat na pinangungunahan ng mga matatanda ng bayan. Sila ay nag-aalay ng mga prutas, bulaklak, at mga kandila sa dambana ng kanilang patron na santo. Kasunod nito ay ang sayaw ng mga kabataan na nagpapakita ng mga tradisyonal na galaw at hakbang na naipasa mula sa kanilang mga ninuno. Ang mga awit na kanilang kinakanta ay naglalaman ng mga kwento ng kanilang kasaysayan at mga paniniwala. Habang patuloy ang pagdiriwang, may mga paligsahan ng pagsasayaw at pagkanta kung saan ang mga kalahok ay nagpapakita ng kanilang talento at pagkamalikhain. Ang mga kwentong bayan at alamat ay muling binibigyang buhay sa pamamagitan ng mga dula at pagtatanghal. Ang mga bata ay natututo ng mga tradisyonal na laro tulad ng luksong tinik at patintero na nagdadala ng saya at aliw sa lahat ng nanonood. Sa pagtatapos ng araw, ang buong komunidad ay nagtitipon sa plaza upang magsalo-salo sa isang malaking handaan. Ang mga pagkain ay mga tradisyonal na putahe tulad ng lechon, pansit, at mga kakanin na gawa sa malagkit na bigas at niyog. Habang kumakain, ang mga tao ay nagkwekwentuhan at nagbabahaginan ng mga kanilang mga alaala at karanasan. Mga bata, tukuyin ang mga kulturang materyal at di materyal sa kwento. Ang festival ay isang pampublikong pagdiriwang na isinasagawa upang ipagdiwang ang isang mahalagang okasyon, kaganapan o tradisyon. Ang festival ay maaaring may kaugnayan sa relihiyon, kultura, kasaysayan o kahit na mga modernong tema. Makikita natin sa festival ay iba't ibang kulturang materyal at di materyal. Ang mga kulturang materyal ay ang mga sumusunod. Una, mga makukulay na kasuotan. Ikalawa, mga imahe ng santo para sa religious festivals. Ikatlo, mga dekorasyon sa kalsada. Ikaapat, mga instrumentong tinutugtog sa kalsada. At ang ikalima, pagkain.
Narito naman ang mga halimbawa ng kulturang di material. Una, pagsasayaw sa kalsada. Ikalawa, prusisyon. Ikatlo, panalangin. Ikaapat, ritual na isinasagawa. At ang ikalima, mga awitin. Ang pagtatalakay sa mga kapistahan, festivals o ritual ay base sa mga tradisyon ng kinabibilangang komunidad. Maaaring talakayin dito ang mga ritual ng mga relihiyon, tradisyonal na pagdiriwang at iba pang kaugnay na tema. Mga bata, ano-ano ang mga festival sa inyong komunidad? Ilarawan ito at ibahagi ang inyong karanasan sa pagdiriwang nito. Paano nagiging daan ang kapistahan sa pagpapalalim ng ugnayan at pagkakaisa sa komunidad? Para sa inyong pagtataya, maglista ng mga kulturang material at di material sa festival sa kinabibilangang komunidad. Mga bata, magtanong ng mga pagkain na inihahanda sa pamilya tuwing may espesyal na okasyon at itanong ang paniniwala sa paghahanda nito. Ngayon mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin. Nawa po ay mayroon kayong natutunan sa araw na ito. Salamat! Bye!